Sa August 23, next Wednesday, ay may gagawing meeting ang Gilas Pilipinas para i-finalize ang 12-man roster para sa 2023 FIBA World Cup. Oras de peligro dahil kinabukasan nito, August 24, ay pasahan na ng final lineup ng participating teams. Inamin ni Gilas head coach Chot Reyes na alam niya na maraming tao ang nag-aabang ng mas maagang announcement ng lineup. Pero sana naman daw ay maintindihan ng mga tao ang delay. Ilang araw pa lang daw kasi nabuo ang 16-man pool ng Gilas na nakakapag-practice. Huling nakasali nga sa roster sila Scottie Thompson at Kai Sotto matapos mabigyan ng clearance dahil sa kanilang injury. Scottie and Kai was able to join full contact practice last Sunday. As the opening games of the 2023 FIBA World Cup comes near, nakafocus naman ang Gilas sa dalawang team sa kanilang group. Sabi ni Coach Chot, inaaral na nila ang mga players sa final roster ng Italy. May mga NBA caliber din na players ang Italy na sina Luigi Datome, Nicolo Melli at Simone Fontecchio na teammate ni Clarkson sa NBA. Pero mas nakafocus ang team sa games nila kontra Dominican Republic at Angola. Mabigat ang opening game ng Gilas against Dominican Republic. Dumagdag kasi si Karl Anthony Towns sa final lineup na isang high caliber NBA player. Dagdag ni Coach Chot, alam nila na mahihirapan sila sa kanilang opening game. Konti lang daw kasi ang kayang tumapat kay Towns one-on-one. Hindi pa man nagsisimula ang matinding bakbakan sa World Cup, pero may chance na makita up close and personal ang trophy na pinaglalabanan. On tour kasi sa Pilipinas ang top prize ng international basketball na Naismith Trophy. Kakagaling lang ng trophy kahapon sa Cebu, kung saan umikot ito mula Mactan Shrine, CCLEX, Fort San Pedro, at huling namalagi sa SM Seaside. Present din kahapon sa tour ang former Gilas shooters na sila Gary David at Jeff Chan. Ngayong araw naman, ito ay nasa Davao at bibisita sa People's Park, Philippine Eagle Center, Malagos Chocolate Museum at magtatapos sa SM Lanang Premier on August 18. Dadalo naman sa tour na ito sina Gary David at ang two-time best point guard in Asia na si Jason Castro. Sa Mall of Asia nga, damang-dama na ang World Cup fever dahil naging giant basketball sa ring ang iconic globe dito after lights went on last night bilang bahagi ng nalalapit na tip-off ng 2023 FIBA Basketball World Cup. Isa kasi ang MOA sa tatlong tournament venue sa bansa. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.